Ayon sa kaibigan ko na nasa Canada, halos lahat daw ng Pilipino sa Canada ay walang savings. Nga nga, yun ang sabi niya.
Kamusta mga boss? Nawa po ay safe ang bawat isa sa atin ngayong oras na to. Napatingin ako sa paligid ko kasi ah, uh, umulan mga boss. Kagabi pa yan eh. Tapos ay malamig. Pagi sa labas. Pinastart ko na yung sakyan ko. Kasi may pupuntahan tayo ngayong araw mga boss. Ngayong umaga na to. Dahil yung truck ni Missus, yung kanyang service, eh, na-flat. May butas ang gulong. Let's go mga boss. Ito yung industrial sa amin. Pakita ko sa inyo. Kahapon kasi holiday. Sarado sila. Okay na mga boss. Uh, uwi na tayo. Iniwanan ko na siya at uh, balikan ko na lang after thirty minutes.
Alam niyo ba dito mga boss, ah, uh, kapag pupunta ka sa mga ganitong shop, kailangan mo bang magpabook ng appointment? Yun nga lang, pwede din naman na magbubukin ka, magbabaka sakali ka, pero dapat willing kang magantay. Kasi alam niyo na, uh, dito lahat, ano, uh, may sistemang sinusunod. Maliit lang yung industrial nila, hindi tulad dati sa ano, naalala ko dati sa Edmonton, na nung bumili ng gulong, yung bayaw ko, nakita ko yung industrial, napakalaki. Nakita ko yung malaking uh, junk shop ng mga sasakyan, ng mga chinap shop ng sasakyan. Kung may kailangan ka sa parts ng halimbawa sa sasakyan mo, kailangan mo ng gulong, maraming gulong doon. Ah, uh, yun yung napuna ko sa Edmonton.
Kamusta mga boss? Magandang uh, umaga sa inyo. At uh, panibagong araw, panibagong pag-asa mga boss. Uh, kakagising ko lang. Medyo may muta pa yata ako mga boss. Siyempre, gaya ng dati, hindi ako naligo. <laughs> Ah, nagsasaing na lang ako tapos pasok na ako. Maaga pa naman eh. <clears throat> eight forty-five. Pasok ko alas nuwebe mga boss. So maaga pa. At ah, napasarap ang tulog ko kagabi. Kasi malamig na dito. Ah, medyo nararamdaman mo na ay yung papalapit na fall. Yun. Mga boss, meron nga pala akong i-share sa inyo. Yung isa nating kababayan, ang sabi niya, sa, ang sabi niya doon sa comment niya, ayon sa kaibigan ko na nasa Canada, halos lahat daw ng Pilipino sa Canada ay walang savings. Nga nga, yun ang sabi niya. Kahit mapa-P R ka man o citizen ka man, wala daw savings. Alam mo, dun sa nag-comment na yun, tama ka dyan eh. Tama yung source mo na, na nandito na kakilala mo na nagsabi sa'yo na ganun yung sitwasyon dito ng mga Pilipino sa Canada. Pag hindi ka dito mag-iipon, magiging masinop sa pera, talagang wala ka talagang maiipon. Wala kang tinas-, wala kang savings na tinatawag. Kaya pag nandito ka, dapat matuto ka na mag-ipon.
Uh, kontrolin mo yung sarili mo sa mga bagay na alam mo na talagang mapapagastos ka ng malaki. Kaya isa sa mga the best way, uh, mag-open ng account ka sa Pilipinas. I-save mo yung pera mo doon, or uh, kung ayaw mo namang mag-save dahil tulog yung pera mo, mag-invest ka, magtayo ka ng, or mag-business ka, ganyan. <laughs> Pero yung alam mo na yung business mo is yung talagang may mapagkakatiwalaan kang tao. Kasi kalimitan eh. <clears throat> Kalimitan na, hindi ko sinasabing lahat. Halimbawa, nandito tayo, tapos may kamag-anak tayo, pinsan, kaibigan, na gustong mag-business. So, mag-share kayo, <clears throat> magtitiwala ka sa kanya. Hindi mo naman iisipin na lolokohin ka, pero dumarating talaga sa punto na <clears throat> hindi kayo nagkakaintindihan, lalo na pagdating sa business. Lalo na kapag bumabagsak na. Bakit? Kasi wala ka naman dun eh. Kahit na hindi siya gumagawa ng mali, kung bumababa yung, yung business nyo, mag-iisip ka ng hindi maganda. Kasi wala ka dun. Kung nandun ka, hindi ka mag-iisip ng kung ano-ano. Hindi ka magtatanong bakit bumababa yung benta. Pero yung iba, ang nakausap natin, ang pinapayo nila is uh, lupa. Yan, magandang investment yung lupa. Apartment. Yan, sigurado yan. Uh, talagang makakasave ka. Pero syempre, malaki ang uh, kailangan mong ilabas sa pera para makapagpatayo ka ng apartment. Yung iba ang ginagawa dito, dahil maliit yung sahod nila, dahil dito kasi maluwag ang ano eh, pagpapautang ng bangko. Sa totoo lang, napakaluwag. So, yung ibang ano, kababayan natin, kwento nila sa akin, mangungutang sila dito sa bangko. Tapos, milyon. Tapos, bibili sila ng lupa sa Pilipinas at patatayo nila ng apartment. So, <clears throat> kung nangutang sila dito, tuwing sahod, bayad yon, bayad, bayad, bayad. Tapos yung kinikita ng apartment mo, savings mo yon. Uh, doon mo pahulog sa account mo or sa mapagkakatiwalaan mong tao na kapag naningil siya, ipapasok yung pera doon. Alam niyo yung mga ganun. At yung iba naman, lupa ang binibili, tapos pinapaupahan. So, isa yun sa way ng pag, uh, ng, uh, pag-iipon. Para hindi ka dumating, excuse me mga boss, hindi ka dumating sa punto na sinasabi ni Kabayan na kahit P R o citizen sa Canada, wala pa ring ipon. O, diba? Kaya sinabi ko tama siya. Nasa sa, ngayon, Mangyayari yun sa'yo talaga kapag hindi ka nag-control ng pera sa paggastos mo dito sa Canada. Totoo yun mga boss. Sugal, tanggalin mo yan pag nasa ibang bansa ka. At uh, bisyo, hindi ka makakaipon talaga. Tatanda ka dito na wala kang ipon, na uwi ka ng Pilipinas na baka pagtawanan ka pa ng iba. Diba? So, huwag natin hayaan na gano'n na mangyari. Maganda yung sinabi niyan ni boss, yung sabi niyang walang, wala pa rin savings. Imbis na ikagalit yun ng ibang tao makakabasa, mas lalo siyang magpursige na hindi siya darating sa puntong gano'n na wala siyang ipon pag tumanda siya. Kaya pag pumunta ka dito na bata pa, ah, uh, banat ang banat sa trabaho, pero dapat may time ka pa rin para sa family mo. Savings lang sa Pilipinas ang gawin mo, mag- mag-save ka or dito, mag-save ka dito. Kasi minsan, minsan kasi dito sa totoo lang, pag nandito kasi yung pera mo na iniipon mo, nagagalaw mo eh. Na ano mo ba? Yung kasi, uh, iisipin mo, oh, may pera ako eh, may pera naman ako. Hindi lahat ng tao ganun ah. Si, ah, yung ibang tao ganun. Marami sa Pilipinas ang uh, mga nagtatayo ng negosyo. May, may kasi may kakilala akong ganun eh. Ganun ang ginawa niya. So naka, talagang ngayon meron na siyang mga property sa Pilipinas na pinauupahan niya. So, dito kasi pag nangutang ka, hindi mo ramdam yung pagbabayad. Pero kasi yung pera kasi dito sa Canada, pag pinalit mo sa Pilipinas, malaki yung value, di ba? Halimbawa, let's say forty, one dollar, ganyan. So, malaki. Kung utang ka dito ng ten thousand, malaki na yun sa, ano, sa Pilipinas, o twenty thousand. Tapos babayaran mo dito ng taon. So, hindi ganun kabigat sa'yo. <clears throat> Di ba? Hindi tulad sa Pilipinas, pag nangutang ka sa bangko, parang ang hirap, ang hirap magbayad. Lalo na kung gagamitin mo lang sa, kung gagamitin mo sa negosyo na alam mo na parang ang daming kakompetensya. So, ang hirap. Sabi nga nila, pag nagnegosyo ka daw, dapat meron kang uh, reserbang pera. Huwag yung isang buhos lang doon sa business mo, tapos doon ka naaasa sa kikitain mo. Eh, paano kung malugi ka? So, wala ka nang pagkukunan ng pera. So, yun yun. Yun yung mga nakikita ko rin sa iba, sinishare sa akin ng iba pagdating sa pagbibusiness.
Okay na mga boss. Naka-keep warm na siya. So pwede na akong uh, <clears throat> medyo masakit na lalamunan ko eh. Let's go na. Pasok na tayo. At uh, kami dito, hindi namin nakasanayan na <clears throat> na dumaan sa harapan ng pinto. Lagi kami dito sa likod na daan. Pero sa harap ng bahay namin, hindi kami malimit dumaan. Napapansin niyo naman sa vlog ko, di ba? Kung nakasubaybay kayo sa akin. Dito ko lagi nadaan sa ano, sa likod. <clears throat> Pasok na tayo mga boss. <clears throat> Wala na mga, wala na mga tao dito sa bahay namin. Lahat pumapasok na. Ang anak ko, nag-start na siya mag-school. Uh, kapag, alam niyo mga boss, napansin ko to eh, bilang isang magulang. Kapag bata pa yung anak natin, tayo yung nasusunod kung ano yung sinasabi natin. Tapos sila yung nakikinig. Kahit ayaw nila, pag sinabi natin, uh, ginagawa nila. So ngayon, iba na. <laughs> Nung nagbinata na yung anak ko, kami na yung nakikinig. Kasi, uh, iba yung generation nila sa sa generation natin. So, lalo na pagdating sa mga, alam niyo na, sa mga gadget, uh, sa mga, kasi ngayon more on technology na eh. So sila yung lubos na mas nakakaalam kaysa sa atin. Kaya natutuwa ako sa ano ko, nakakatuwa naman pag gano'n ang anak mo, di ba? So, isa yun sa isinare ko sa inyo, kung ano yung sitwasyon namin ngayon. Papasok na yung anak ko eh. Ay, uh, pumasok na pala siya kahapon. Tapos ngayon bumalik ulit siya ng school. So, dire-diretso na yon, uh, two years siyang mag-aaral. So, masaya kami. Kahit na uh, wala tayo gaanong savings. Kasi hindi daw dapat magsalita na wala kang pera.
Kailangan may sabihin mo daw pag may nagtanong sa'yo, sabihin mo daw na may pera ka, pero hindi sapat. Yun, dapat daw ganun. Mga boss, napadaldal ako ng napadaldal sa inyo. Hindi ko na napakita yung lugar. Puro pagmumukha ko na lang, napango naman ang ilong ko. <laughs> Paano mga boss, nandito na ako. Trabaho na ulit tayo. Trabaho na ulit si Juan de la Cruz. Buhay Canada mga boss.